Ang tanong ay, ano ang ninanais ninyo maging saligan, gabay at tanglaw na siyang tutuhog sa lahat ng aspeto ng inyong buhay? Para sa U P, ito ay karangalan, kahusayan, at paglilingkod. Una sa lahat, ang bawat isa, honor, excellence, service, ay dapat patunayan sa pamamagitan lalo na ng gawa. Ang karangalan halimbawa ay hindi nanggagaling sa katungkulan, kahit paman Your Honor ang tawag sa nakaupo sa poder. Sa totoo, marami sa binabating Your Honor ay wala talagang honor. Honor is not built into the position. We all know that appointments and elections to office do not always yield the best or the most appropriately able. So the position does not confer honor. You bring honor to the position, not the other way around. And this applies to U P as well as to our country and every aspect of our lives. Pangalawa, hindi pwedeng pumili ng isa lamang sa tatlo. Type ko service, hindi ang excellence. Hindi pwede yan. Ang ating pamantayan sa U P ay all or nothing. Tell me, ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, i-isang salita, forthwith, ay ayaw intindihin ng nanunungkulan sa Senado. U P graduate, ah? At binigyan pa ito ng bagong kahulugan. Hindi agad, forthwith, kung hindi apat na buwan makalipas. O dili kaya kapag may panahon pa ang Senado. Dagdag niya, kasalanan ng mga gumawa ng ating saligang batas ang di umano'y kalabuan ng salitang forthwith. Dapat daw, sa halip nito, ginamit ang salitang immediately. What utter nonsense. Batch twenty twenty-five, hindi ito usapin ng talino, kundi ng kawalan ng prinsipyo, ng pansariling ambisyon, ng transaksyong pampulitika sa pagitan ng mga mahigpit na kumakapit sa kapangyarihan.